Hello guys! Welcome back to my channel. So this is um a tarot healer, Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a tarot healer. So guys, ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um additional gabay for the for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. So guys, let's see what is additional messages sa ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, there's the King of Wands, something ambition. No, titignan mo dito yung mga magiging posibilidad. No, lagi mo titignan yung magiging kalalabasan ng eksena, no? Yung kahihinatnan, no? Malayo pa lang dapat tanaw na tanaw mo na yung magiging uh, um yung magiging um possibilities, no? Ano bang plano mo? Kumbaga ano yung mga ano yung magiging kahihinatnan nito? Kumbaga kung magkakaroon ka man yung um, plano, dapat titignan mo yung, titignan mo five years, ten years from now, kung asan ka na sa situation. Ganon, lagi mo titignan yung magiging outcome, no? At uh, of course, uh, marunong ka naman humawak ng finance, that's good. Pwede ka magnegosyo. And there's a chart, there's an action and movement, no? Magkakaroon ng changes and development sa buhay mo, no? Kumbaga, maraming mga galaw na eksena or gagalaw na kaganapan sa buhay mo. You have a willpower na para ma ma maisaayos or para mabago na ang landasin mo. And there's the King of Swords. Puputulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Na magiging mas matalino ka na ngayon sa dating ikaw. Ah? And there's something that the Empress card, something a rebirth. Wow. There's something guys, parang bubuhay yung katawan lupa mo dito ngayon, mamahalin mo na. At and of course, um, mas titignan mo na yung sarili mo ngayon. Some of you maaaring magbuntis ka. No, at the same time, there's something the Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ngayon ng financial crisis or financial loss. No, dahil din sa mga um, pala desisyon mong pagkilos, no? Kaya kailangan pag-isipang mabuti, ha? Additional messages. And of course, there's something the Three of Wands. There's a waiting for a waiting for ship. No, kung naghihintay ka ng resulta, document, papers, there's a possible na dumating na. No? Makukuha mo na kagad. May possible na nakita mo na to na na makakaalis ka. No? Magkakaroon ka ng bagong eksena. There's a foresight, may pasilip.
No, nakita mo na to na mangyayari. No, there's a Three of Cups for celebration. Talagang makakaranas ka ng mga celebration dito. No, maaaring um, kumbaga magdadala sa ito ng um, something and happiness, no? Collaboration with your friends, no? Let's see. There's additional mes- messages. There's a death card. Now, there's a revert and there's a revert. So it means there's something, a big transformation. Now, may mga bagay na magbabago. Kumbaga, there's a symbolize with a death and revert. Talagang magkakaroon ng bag, uh, pag, uh, pagtatapos at panibagong eksena. No, some of you maaaring may blessing na paparating or may mga bagay na mawakasan na. No? This is something, the death card from an, something and letting go. No, may mga bagay na kailangan mong pakawalan din. Maging matalino ka at maging wais ka dito. And because there's a something, guys, with a Knight of Wands for slowly and surely, na maging mahinahon ka pagdating sa mga bagay-bagay, huwag ka magmamadali. No? Kumalma ka. And there's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan. Na bago ka mag-take ng action or decision, kailangan liliwanagin mo muna para hindi ka masaktan at hindi ka maipit sa huli. No? What is additional messages? And there's a Ten of Cups with a happiness. So magiging masaya at magiging maligaya ka na. Na magiging maayos ang iyong kalagayan. And of course, there's something, guys, with the lovers. Some of you guys na meron dito about sa pag-ibig, sa relasyon. Magkakaroon kayo high level commitment dito. Magkakaroon ng wedding, celebrations. And one more card, there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. Kailangan mo rin mag-decision dito, tapusin na, no, ang mga kaguluhan na pagdating sa sitwasyon mo. No, alisin mo yung mga bagay na nagbibigay ng pangamba at um, alinlangan. Kailangan magkaroon ka ng final decision dito. Now, there's a something, the Two of Cups with a partnership. No, alam mo dapat sa sarili mo yung pinaglalaban mo, lalo-lalo na pagdating sa relasyon. No, kailangan liwanagin mabuti. No, there's something to joining forces dito na maaring, kumbaga, ipaglalaban nyo ang isa't isa. Ay. And this is something, the Seven of Cups. No, maraming opportunities at uh, mangyayari dito. There's a lot of choices. No, kaya kailangan pag-isipan mabuti. No, kung itong bagay na pipiliin mo, mas dito ka ba lalago, dito ba lalakas, dito ba magiging maganda takbo ng sitwasyon mo. So guys, let's see, hanapin natin, hagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa kaperahan. Alamin na natin yan. Let's watch this. Pagdating sa kaperahan, ito na yon. Alamin na natin. And there's an Ace of Wands. Now, there's something in new project and new plans. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. Not pangarap. There's something, the Sun card. No? Magkakaroon dito ng positibong kalalabasan. Mas maganda ang kahihinatnan. No? Mas, um, there's an ultimate happiness. Mas maligaya at magiging mas maayos ang iyong um, negosyo or trabaho. No? Magka, marami kang proyektong sisimulan or meron kang um, business na sisimulan, no? Or trabaho na panibago. And there's an Ace of Pentacles na magdadala sa'yo ng malaking pera, no? Malaking opportunities. There's a new job, new promotion, new opportunities, new manifestation. And there's a lot of resource of income. And this is something the Ace of Swords with a breakthrough. Wow! Talagang magtatagumpay ka sa lahat ng aspeto, pero especially with the finances. No? Kumbaga, there's a something vision into reality. Ano man yung gusto mo, pangarap mo, makakamtan mo to. No? Masutupad mo talaga siya. And this is something the Knight of Swords. Some of you, alisin mo yung takot at pangamba mo. Isa to sa nagbibigay ng anxiety and depression sa'yo. Dahil natatakot ka, nangangamba ka, ay yun yung kailangan mong pakawalan. Nag-overthink ka kasi. So guys, let's see, hanapin natin, nagilapin natin ang anong ganap sa'yo pagdating sa relasyon. No, there's something guys with the Justice card. Makukuha mo yung hustisya. Kung matagal ka nang, um, kumbaga iniwan, pinaglaruan, there's a possible na maaaring matagpuan mo na yung taong para sa'yo talaga. And this is something that Two of Pentacles. No, magiging balance at ka, kailangan mo lang timbangin. No, kung ano ba talaga yung mahalaga. Ano ba talaga yung para sa'yo. And there's a Queen of Swords, no, clear mo yung boundaries. Pagdating sa love life, kailangan matuto kang uh, alisin yung mga bagay na magsisilbing balakid pagdating sa relasyon. No, matuto ka dapat ipagtanggol ang yung partner, yung asawa mo. No, kung ito ay um, kung ito ay um, nasa sitwasyon na napuno ng ano, parang uh, maraming sinasabi against sa inyong relationship, gano'n. Marunong ka dapat depensa ka. And there's the World card. Some of you magta-travel kayo ng person mo. No? Ma maaring kayo, marami kayong ganap na mangyayari. And there's a Queen of Wands, kumpiyansa. No, magkakaroon ng lakas ng loob kayo sa isa't isa. Na parang ilalaban nyo talaga yung pag-ibig at ang inyong relasyon. No, some of you guys, marami pa kayong plano matutupad dito ng, na magkasama. And of course, there's something guys with um, the Five of Wands in reverse, something no more complication. Aalisin yung mga bagay na nagsisilbing komplikasyon at kumakalaban sa inyong relasyon. Ay, pasabog. Alamin na natin, nagilapin natin ang ganap sa pagdating sa kalusugan. And because there's something, the Five of Cups. May mga disappointment dito and failure. So, bi, bi, ibig sabihin dito, inaabuso mo yung sarili mo. No? Sa kung ano-ano man yung ginagawa mo, kumakain ka ng kung ano-ano, or either napapadalas yung pagkain mo ng ganto, maalat man yan, maasim or something. Lahat ng bagay na sobra ay nakakasama. And there's the Fool card for leap of faith, no? Magtiwala ka sa ating Poong Maykapal. There's something in new beginning. Alisin mo yung takot at pangamba mo dito. There's a Queen of Pentacles, pangalagaan, protection mo ang iyong uh, finances. At the same time, yung kalusugan mo. No, nalilipasan ka daw ng gutom dito. Ibig sabihin, kumain ka ng tamang sa oras, no? And there's two of Wands, you have the power to choose. Ibig sabihin dito, kailangan mo lang kumawala sa comfort zone mo. Natatakot ka eh, baka mapunta ka sa doktor, sa ganito, ganyan. Kailangan mo mamili dito, no? Na kung, mag, kung magpapatingin ka, magpapacheck up ka, ganito, ganyan, dapat kailangan mo ng tamang gamot, no?
So let's see what is additional messages. And there's something the Emperor. Maging mature ka na at maging grounded ka na pagdating sa kalusugan mo. Magkaroon ka ng respeto at disiplina. Okay? So let's see, hagilapin natin ang, uh, hanapin natin ang pinakamensahe sa pagdating sa angels messages and advices. So let's see and watch this. Okay, let's see. There's a romance and love. No? Alamin na natin to, guys. Oracle card with a romance and love. Pagdating sa buhay pag-ibig. And this is something with a sacrifice. Ay, love may come with sacrifices and evaluate what you're willing to give up. Now, pagdating sa buhay, pagdating sa pag-ibig, kailangan mo ng sakripisyo. No, kailangan mong, um, kumbaga, i-sacrifice yung sarili mo or either, kumbaga, may mga bagay dito na kailangan mo i-give up, na pakawalan. No, and there's a mystic forest. Now, with an oracle card, represent what? And this is something, guys, with a starlight. Don't slow, uh, don't slow down manifestation through hesitation or worries. Keep the faith and create light in the dark. The path of the star is made by the same energy. So, kailangan, kumbaga, hinay-hinay na matupad mo yung mga pangarap mo. Huwag kang magmamadali. No, may mga bagay na um, napapupunta ka sa isang parte ng buhay mo na matatakot ka, mangangamba ka, pero huwag kang mga, huwag kang mangangamba na hindi mo magagawa yun. No, lakasan mo ang loob mo. Lakasan mo ang um, tiwala mo sa sarili mong magtatagumpay ka. Now, what is an angel's answer represent what? With an angel's answer represent what? And there's a year from now. Ngayong taon na to, there's a something that changes coming in. And this is a, something not the right time. May mga bagay na hindi pa napapanahon. Wala pa sa tamang pagkakataon. Just wait for a moment. So let's see what is our romance angel for angel spirit messages. And there's a new love. No, ibig sabihin may bagong pag-ibig na sisibol. And this is something, guys, with a healing family issues. No? Gagaling na yung mga sigalot nyo about sa mga kanya-kanyang pamilya. No? May pagtanggap na dito. No? Ibig sabihin, kumbaga, papakawalan nyo na yung galit nyo about dun sa pamilya ng person mo or pamilya mo. And there's something the chakra messages represent with passion. No? Gawin mo yung mga bagay na makagpapasaya sa'yo. Kung ano yung hilig mo. And there's a confusion. Alisin mo yung mga bagay na nagpapagulo sa eksena mo. Na hindi mo kailangan na, kumbaga, pakinggan yung mga lahat ng sasabihin nila. No, bagkus mag-concentrate ka sa ginagawa mo. No, kailangan mo lang uh, makinig sa mas magandang um, plano at gabay ng ating Angel Spirit. What is Archangel Michael messages?
And this something decide to be happy now. Sa buhay mo, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka, sabi ni ating Archangel Michael. No? At sinasabi ni Archangel Michael, lean on God and angel support. No? Sinusuportahan ka ng ating angel spirit, ng ating Archangel Michael sa lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo. Ng ating Panginoon, nandito lang daw ay ginagabay at sinusuportahan ka. So guys, this is additional gabay for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos. Update, of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.